Welcome back to JFarm TV. Ayan mga ka-farmers, so nata karon sa episode 2 sa watermelon farming visit to Richard Macasero Farm. So karon mga ka-farmers, almost actually 6 weeks na kini ayang tanom na ako na bisita. So nakita na ko sa iyang mga tanom, so grabe ka namunga na, daghan na kayo ang bunga. Then makita natin na gumagapang na sa gitna, hindi na malakaran ng tao. So pakita mo kanyang tanim. Ayan, yan po ang tanim ni Richard Macasibo. Last 3 weeks, so nagbisita kami dito ng episode 1 ng watermelon farming visit Richard Macasero Farm. So ngayon ito na ang itsura. So 6 weeks na po ito mga ka-farmers. Ngayon nandito po si Richard Macasero. Tatanungin natin kung ano ang mga sikreto niya, kung ano ang ginagamit niya na abono or technique, kung paano niya ito ginawa para malusog ang kanyang mga tanim na pakwan. Dito po si Richard Macasero. Ayan, si Richard Macasero po, siya po, actually, siya po ang farm manager, farmer at maintenance dito sa farm. At may financier po siya dati na sinabi ko nung episode 1. So ngayon, Richard, tatanungin natin si Richard kung ano ang mga sekreto niya. Okay Richard, so unsay mga technique nimo, Richard, nga naabot na magani nga punto dagko ng mga bunga na almost na mga 3 kilos dito dapita katong naguna, mga 3 kilos na. So unsay mga technique nimo, Richard, kung regarding sa pag-alaga ng tanim na pakwan?
Maintain na ta.
Maintain sa fertilizer, Pesticide.
Fertilizer, sa pesticide.
So mga ka-farmers, sabi ni Richard, so nagmi-maintain lang siya ng fertilizer so at pesticides para i-apply sa ating mga pananim na pakwan. So anong klase, unsay mga klase nga abono imong gi-apply ani, Richard?
14-14 o urea.
14-14 po at urea po ang kanyang ginamit na pataba sa maintenance po sa kanyang pagtatanim na pakwan. Also, nakakatulong din mga ka-farmers yung sinabi ni Richard, pag maintenance na pesticides kasi yung pakwan prone po kasi sa mga insekto, lalo na pag marami ng bunga. So lalapitin ito ng mga insekto. So maintain po ng pesticide, sabi ni Richard, pesticide at abono. So Richard, ilang taon ka na mga pila na kaka years na ni nagtanom, Richard?
Mga 4 years.
Ayan mga ka-farmer, so si Richard, eksperyensyado na, mga 4 years na po siya nagtatanim ng pakwan. At kumusta po ang pagtatanim ng pakwan, Richard?
Okay raman.
So
Ako'y gamay mahimo.
So sabi ni Richard, so na, hindi kasi natin mababase yung kitaan dito sa pagtatanim ng pakwan kasi hindi natin hawak ang panahon. Kung magbagyo, so yun po, malulugi po tayo kasi mabahaan po ang ating area. At meron naman mga kanal, pero kung bagyo na, malaki na po ang tubig, so hindi na kaya ng power natin. So sabi ni Richard, so minsan may kita, minsan naman ay break even lang. So yun, dapat po tayo ay kung magtanim tayo mga ka-farmers, hindi tayo mag-assume na malaki po ang kita ng pagkitaan ng pakwan kasi hindi natin hawak ang panahon. Richard, mga sa isang taon, sa usa ka tuig, Chard, pila ka magtanom ani?
Katulo.
So si Richard ay <laughs> tatlong beses po siya magtanim sa isang taon. So sa January, February, then September, harvest September, then December, pang December po. So tatlong beses po siya sa isang taon makatanim ng pakwan. Ayan mga farmers, so hingi tayo ng advice si Richard Macasero kasi matagal na po siya nagtatanim ng pakwan. Richard, unsa may istoryan mo sa mga gustong sumubok sa pagtatanim ng pakwan?
Kung mo apil aning pakwan, kung magtanom mo, ay lang mo pagtanom og
Okay.
para maka-experience mo ug unsay unya mo pagtanom og kanang dinaghan na og kamao na gyud.
Dinaghan na. Okay, advice po ni Richard, so sabi niya sa mga bago pa lang nagtatanim ng pakwan, so huwag muna sumubok ng malakihang quantity. So sumubok lang kayo ng maliit na quantity at pag-aralan niyo po ang pagtatanim ng pakwan at pagtugunan niyo ng pansin kung ano ang mga kailangan, kung anong gagamitin ng pakwan, kung anong kailangan ng tanim para po kung makuha niyo na, yan na po ang time na sumubok kayo sa big production na pakwan farming. So si Richard ay kabisado niya. So malaki po ang kanyang pakwanan, pakita mo. So abot na po ito ng 5,000 kapuno or seeds. So malaki po ito mga ka-farmers. Okay. Actually mga ka-farmers, so salamat kay Richard Macasero sa kanyang advice. At kung gusto niyo bumisita dito sa farm ni Richard Macasero, welcome po kayo lahat dito. At sa ating pagtatanim kasi mga ka-farmers, so dapat aralin natin mabuti. Then si Richard, 4 years na po. So salamat po Richard sa episode 2 na po ito mga ka-farmers sa pagbisita natin. Then harvest po niya ito, ano, ay lang, first week of September, so malapit na pong mag-harvest mga ka-farmers.
First week sa September.
So salamat sa Panginoon at nakuha na ni Richard yung kanyang bunga. Nakita na namin ang mga bunga. So mga ka-farmers, salamat Richard Macasero sa pag dayon na mo diri sa among pagbisita diri sa farm. So yan lang po mga ka-farmers, sana may <laughs> nakuha kayo at na-inspire kayo sa farm ni Richard Macasero sa watermelon farming. So salamat sa inyong lahat. God bless at happy farming po sa ating lahat mga farmers.
Kita tulo ka buko?